Kamusta mga kapelikula? Naisip niyo na ba kung ano ang kayang gawin ng isang pamilya para makatakas sa kahirapan? Ang Parasite ay magdadala sa inyo sa isang kapanapanabik na kwento ng isang pamilya na gagawin ang lahat para makaahon sa kahirapan. Manatiling nakatutok habang inilalahad namin ang nakakaengganyong kwento ng mga Kim at mga Park. Kung nagustuhan niyo ang mga movie recap at review, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at magkomento sa ibaba ng inyong mga opinyon tungkol sa Parasite at kung anong mga pelikula ang nais niyong makita sa susunod. Pindutin din ang bell icon para ma-notify kayo sa aming mga bagong upload. Tara, simulan na natin! Sa isang maliit na semi-basement na apartment sa Seoul, ang pamilyang Kim ay nahihirapan sa buhay. Kasama sa pamilya sina Tatay Kitaek, Nanay Chungsok, anak na babae Kijung, at anak na lalaki Kiwoo. Kumakabig sila ng kaunting kita sa pagtiklop ng mga kahon ng pizza, at napipilitang magnakaw ng wifi at gumamit ng usok ng pestisidyo mula sa mga fumigator para patayin ang mga insekto sa kanilang apartment, kahit na nalalanghap din nila ito. Isang gabi, binisita ni Min Hyuk, kaibigan ni Kiwoo, ang pamilya at nagdala ng Scholar's Rock mula sa koleksyon ng kanyang lolo, na sinasabing magdadala ng yaman. Inalok din ni Min Hyuk si Kiwoo ng trabaho bilang tutor sa isang mayamang pamilya dahil maglalakbay siya sa ibang bansa. Si Kiwoo, na marunong mag-English mula sa kanyang serbisyo sa militar at maraming beses na pagsubok sa university entrance exam, ay nagpasya na tanggapin ang trabaho. Peke ang mga dokumento na ginawa ng kanyang kapatid na si Kijung para sa kanya, alam nilang hindi ito susuriin ng mga employer. Suot ang kanyang pinakamagandang damit at may dalang pekeng dokumento, pumunta si Kiwoo sa bahay ng pamilya Park sa isang magarang bahagi ng lungsod. Pinapasok siya ng housekeeper na si Moon Guang at sinuri siya ni Choi Yeon-jo, na kilala rin bilang Missus Park. Tulad ng inaasahan, halos hindi tiningnan ni Missus Park ang mga dokumento at nagtiwala sa rekomendasyon ni Min Hyuk. Gayunpaman, nais niyang masaksihan ang unang aralin upang matiyak na angkop si Kiwoo. Ang kanyang tinuturuan ay si Dahye, na unang mukhang mahiyain at nagulat nang hawakan ni Kiwoo ang kanyang pulso upang aliwin siya sa isang mahirap na ehersisyo. Sa kalaunan, nagtiwala siya kay Kiwoo, at si Missus Park, na nasiyahan sa kanyang nakita, ay nagpasya na kunin si Kiwoo at bayaran siya ng maayos. Matapos ang unang aralin, nakilala ni Kiwoo ang mas batang kapatid ni Dahye na si Dasong, na obsessed sa paglalaro ng Indians at sumali sa mga scouts. Bilang dating scout, ipinakita ni Kiwoo ang kanyang pag-unawa. Nang ipakita ni Missus Park ang mga guhit ni Dasong kay Kiwoo, sinamantala niya ang pagkakataon. Pinuri niya ang mga guhit bilang mga obra maestra, at binanggit ang pangangailangan ng isang art teacher, na iminumungkahi ang kanyang pinsan na si Jessica, isang mataas na kwalipikadong art therapist.
Sa katotohanan, tinutukoy niya ang kanyang kapatid na si Kijung, na nag-aral ng art therapy at psychology upang maghanda para sa kanyang interview bilang Jessica. Kinabukasan, si Kijung, na nagpapanggap bilang si Jessica, ay napahanga si Missus Park at napaniwala siya na hayaan si Dasong na magkaroon ng kanyang unang art lesson ng mag-isa. Sa pagtatapos ng aralin, ipinakita ni Kijung kung gaano kahusay si Dasong sa ilalim ng kanyang patnubay at binanggit ang mga palatandaan ng trauma sa kanyang mga guhit na nagmula sa isang insidente noong first grade. Napaniwala si Missus Park sa pangangailangan ni Dasong ng art therapy at kinuha si Kijung na may mahusay na sweldo. Pagkatapos, nakilala ni Kijung si Mister Park na nag-alok sa kanya ng sakay pauwi. Upang mapanatili ang kanilang panloloko, iginiit ni Kijung na ihatid siya sa istasyon ng tren, nagpapanggap na nakatira sa isang mas magandang lugar. Habang nasa biyahe, itinago niya ang kanyang panty sa kotse. Sa bagong sweldo ng kanilang mga anak, nagsimulang mabuhay ng mas maginhawa ang pamilyang Kim at pinaplano ang kanilang susunod na hakbang. Natagpuan ni Mister Park ang panty at pinaghinalaan ang kanyang driver na si Yoon ng hindi tamang pag-uugali at paggamit ng droga. Sinamantala ni Kijung ang pagkakataon at ipinahiwatig kay Missus Park na sinubukan ni Yoon na dalhin siya sa ibang lugar sa halip na sa istasyon. Nagpasya si Missus Park na palihim na tanggalin si Yoon upang maiwasan ang iskandalo at tinanggap ang payo ni Kijung na kumuha ng isang mature at mapagkakatiwalaang driver. Inirekomenda ni Kijung ang dating driver ng kanyang tiyuhin na si Kitaek pala. Sa isang test drive, napahanga si Mister Park sa mga manners at kaalaman ni Kitaek sa lungsod, kaya't kinuha siya agad. Ang huling bahagi ng kanilang plano ay ang pagpapaalis kay Moon Guang, ang housekeeper na matagal nang kasama sa bahay mula pa sa mga dating may-ari. Natutunan na si Moon Guang ay allergic sa mga peach, palihim na inilantad ni Kiwoo at Kijung siya sa peach fuzz. Nagpunta si Moon Guang sa doktor, pinaghihinalaang hindi allergy ito, at kinuha ni Kitaek ang isang selfie, kasama siya sa background. Ipinakita niya ito kay Missus Park, sinasabing narinig niyang may tuberculosis si Moon Guang. Nang umubo si Moon Guang dahil sa allergy, nagsagawa si Kitaek ng isang madugong tissue upang mapaniwala si Missus Park. Natakot sa pagkakaroon ng may sakit na empleyado, palihim na pinatalsik ni Missus Park si Moon Guang, at naniwala si Mister Park na umalis siya. Kailangan ng bagong housekeeper, nakuha ni Mister Park ang rekomendasyon ni Kitaek para sa isang kilalang ahensya na isa pang panlilinlang ng mga Kim. Nagpanggap si Kijung bilang sekretarya ng ahensya, at si Chung Suk ay kinuhang bagong housekeeper na kumpletuhin ang pagpasok sa bahay ng mga Park. Napansin ni Dasong ang parehas na amoy sa mga Kim, napagtanto na hindi ito mula sa sabon kundi mula sa kanilang lumang, murang apartment. Isang araw, umalis ang mga Park para mag-camping, iniwan si Chung Suk na namamahala sa bahay. Pansamantalang lumipat ang mga Kim, tinatamasa ang magarang espasyo, pagkain, at alak. Binasa ni Kiwoo ang diary ni Dahye, nagpaplano na mag-propose pagpasok niya sa unibersidad. Sa isang bagyong hapunan, nagdoorbell si Moon Guang, sinasabing may nakalimutang bagay sa basement.
Habang nagtatago ang mga Kim, pinapasok siya ni Chung Sook. Ipinakita ni Moon Gwang ang isang nakatagong bunker sa likod ng isang aparador, kung saan nagtatago ang kanyang asawa na si Junsai mula sa mga loan shark ng maraming taon. Palihim niyang pinapakain si Junsai, ipinaliwanag kung bakit akala ni Mister Park na siya'y kumakain ng marami. Humiling si Moon Gwang kay Chung Sook na hayaan ang kanyang asawa na manatili kapalit ng pera, ngunit tumanggi si Chung Sook at nagbantang tawagan ang pulisya. Nadiskubre ang mga Kim habang nagmamanman, at nirecord ni Moon Gwang sila, nagbabantang ibunyag ang kanilang panloloko. Lumala ang sitwasyon ng pwersahin ni Moon Gwang at Junsai ang mga Kim na sumunod, kinukuha ang kontrol sa bahay. Binatikos nila ang mga Kim sa kalat, ikinukumpara ito sa kanilang paggalang sa disenyo ng bahay. Sa isang talumpati ni Moon Gwang, sinamantala ng mga Kim ang pagkakataon para mapigilan ang mag-asawa. Itinali ni Kita Ek si Junsai, ginamit ni Kijung ang mga peach para mapilayan si Moon Gwang, at binura ni Kiwoo ang incriminating video. Nagring ang telepono ng bahay, inanunsyo ni Missus Park ang kanilang maagang pag-uwi dahil sa bagyo. Nagmamadali ang mga Kim na linisin at itago sina Moon Gwang at Gyunsai sa bunker, pagkatapos ay nagtago sa ilalim ng mesa. Dumating ang mga Park at natulog ang mga magulang sa sala upang bantayan si Dasong na natutulog sa tent sa labas. Narinig ni Kita Ek silang nag-uusap, inilalahad ang kanilang pag-alipusta sa kanyang amoy at ang kanilang pagtingin sa mga empleyado bilang simple-minded. Natrap ang mga Kim ng ilang oras hanggang sa makatulog ang mga Park, pinayagan silang makatakas. Hindi sinasadyang itinulak ni Chung Sook si Moon Gwang pababa sa hagdan, nagdulot ng pagdurugo. Umalis ang mga Kim, bitbit ni Kiwoo ang Scholar's Rock para sa swerte. Pagbalik sa kanilang binahang apartment, sinagip ng mga Kim ang ilang gamit at sumama sa iba sa isang evacuation shelter. Ibinahagi ni Kiwoo ang kanyang pangarap na pakasalan si Dahye at bilhin ang bahay ng mga Park, habang nananatiling tahimik si Kitaek. Kinabukasan, tinawagan ni Missus Park ang mga Kim upang maghanda ng isang party para kay Dasong. Habang nasa mga errands, pinagmaneho ni Kitaek si Missus Park, na masayang nagkukwento tungkol sa kanilang swerte sa panahon. Sa party, dinala ni Kiwoo ang Scholar's Rock sa bunker, nakaharap si Junsai na inatak siya gamit ang bato. Si Junsai, na nababaliw na sa pagdadalamhati, kumuha ng kutsilyo at nagtungo sa hardin kung saan pinaplano ni Kitaek at Mister Park na sorpresahin si Dasong. Sinaksak ni Junsai si Kijung, nagdulot ng seizure kay Dasong. Nagmadali si Kitaek sa kanyang anak na babae, habang tinutulungan ni Missus Park ang kanyang anak at hinihiling kay Mister Park na kunin ang mga susi ng kotse. Naglaban si Kitaek at Junsai, at pinatay ni Chungsuk si Junsai gamit ang skewer. Kinuha ni Mister Park ang mga susi, ngunit ang kanyang reaksyon sa amoy ni Junsai ay nagdala kay Kitaek sa bingit ng pagkaloko. Sinaksak niya si Mister Park at tumakas. Nagising si Kiwoo sa ospital, nalaman na namatay ang kanyang kapatid, nawawala ang kanyang ama, at sila ng kanyang ina ay nakatanggap ng probation para sa pekeng dokumento. Bumisita sa bahay ng mga Park, ngayon pag-aari ng isang pamilyang Aleman, na decode ni Kiwoo ang isang Morse code message mula sa kanyang ama na nagtatago sa bunker.
Determinado, nangako si Ki-woo na bilhin ang bahay at muling pagsamahin ang pamilya. Ang Parasite ay isang masterclass sa pagkukwento, pinaghalong humor, suspense, at matinding social commentary. Ang direksyon ni Bong Joon Ho ay impeccable, at ang screenplay ay matalas at nakakaengganyo. Ang mga pagganap ay top-notch, bawat aktor ay nagdala ng lalim at nuance sa kanilang mga karakter. Ang cinematography at production design ng pelikula ay exceptional din, lumilikha ng matinding contrast sa pagitan ng karangyaan ng pamilya Park at ang kahirapan ng pamumuhay ng pamilya Kim. Ang pagsisiyasat ng pelikula sa disparity ng mga klase ay parehong thought-provoking at unsettling, ginagawang must-watch para sa sinumang interesado sa mga kontemporaryong issue sa lipunan. Ang Parasite ay isang kapanapanabik at di malilimutang karanasan na magpapa-question sa inyo sa mismong fabric ng lipunan. Kung nagustuhan niyo ang recap at review na ito, siguraduhin pindutin ang like button, mag-subscribe para sa mas maraming movie recaps, at mag-iwan ng komento sa ibaba ng inyong mga opinyon tungkol sa Parasite. Huwag kalimutang pindutin ang bell icon para ma-notify kayo sa aming mga bagong upload. Salamat sa panonood at magkita-kita tayo sa susunod na video.